Hello guys, good morning! So ayan, nakagising na si ano, si Inday. <laughs> Ngayon, hindi ko pa naano yung buhok ko. Wala akong suklay-suklay. <laughs> So kumusta po kayong lahat dyan? Sana ang lahat ay okay lang. So ngayon tayo is bagong umaga, bagong blessing. So ayan, magiging positive tayo na, ay, hindi positive sa ano sa corona, kundi positive sa buhay. So magiging ano tayo, uh, year twenty twenty-five, magiging ano tayo, mindful tayo sa mga everything, sa mga everything talaga. So tingnan natin ng ang ano, ang balcony kung ano ba, uh, anong tawag niyan? Maganda ba yung balcony ngayon? So, i-ano natin. Uy! Uy, kalamig! So, ibaliktad natin yung camera. Grabe lamig. Kasi naka-t-shirt ko. <laughs> Kasi ano, pag pagising ko sa umaga, uh, uminom ako ng warm water, tapos nag-ano ako, nag-ehersisyo uh, sandali kasi uh, gusto kong ano, physically fit ngayong twenty twenty-five at sa darating pa na mga panahon. So, ano natin, baliktad natin yung camera. Ayan yung view ng labas. Uy, lamig. Ayan siya. Alam nyo guys, masaya ako dahil uh, dalawang dalawang beses na ako nag ano, nag snow challenge. Alam mo, alam nyo, alam nyo po yung ano, uh, merong mga pagbabago sa katawan ko. Parang uh, hindi ako sinipon pagkatapos ng ano ng snow challenge. Para parang nagiging uh, strong yung immune system ko. So ayan siya. Kasi ano lagi, ano talaga, two times na akong nag ano, snow challenge. Talagang nakalapag yung uh, paa ko doon sa ano, sa snow, walang tsinelas. So tahimik ang ano, umpisa na ngayon yung eskwela, si Mingming nandun na sa eskwelahan, tapos si Tommy naman nandun na sa trabaho, tapos ako dito, uh, ako akin yung bahay, akin yung bahay. Ako yung tagalinis, tagaluto, lahat. So uh, ano kami, uh, bahin-bahin sa mga <laughs> trabaho ba. Yung asawa ko yung tagadala ng pera sa bahay, ako naman yung taga uh, taga-taga dito sa bahay, akin lahat. Ayan siya. Ayan, maganda yung ano, yung yung araw ngayon, hindi siya umuulan, tapos ano siya, uh, makulimlim pa oh, makulimlim pa. Ano siya, yung um, mahigit na ngayon eight o'clock in the morning. So ayan. Maganda magpalamig sandali kasi good yan sa immune system. So balik na tayo doon sa uh, ano guys, sa loob kasi mag-ano tayo, magkain tayo ng breakfast kasi tapos na akong mag ano, namatay yung ano oh, yung anong tawag niyan, cherry. Pero okay lang. Yung mga kamatis ko, ayan na sila na, na ano na namatay na. Pero okay lang kasi bili na naman tayo ulit pagdating ng springtime. So ayan, pasok na tayo doon sa ano, sa loob. Agoy, agoy, katugnaw ba? Continue tayo sa vlogging. Ayan. Ah, uh, ngayon punta ako sa ano, sa butika dahil ah, yung kanina ba, ah, pag ano ko, pagising ko, nakaupo ko dito, ano siya yung biglang dumugo yung ilong ko. Pasintabi po sa mga kumakain diyan. Ah, pasintabi po, sorry po. Ah, dumudugo yung ilong ko. So gan, ah, ang nangyari niyan is ano, yung pag yung dry dry yung ilalim ng ilong ko, ano siya, dumudugo siya. Kaya bibili ako ng ano pang balsam ba sa ano ko sa ilong ko para hindi na siya ah, dudugo. So ma ano, maingay to, oh, maingay siya.
Pero wala na, nabili ko na. Talagang maganda, maganda sana no pag yung pagbili mo tapos yung mapaandar mo ba yung may sample. Ito kasi walang sample eh. Kasi kung merong sample nito, tapos narinig ko na ano pala siya maingay, hindi ko na binili. <laughs> Dalawa pa yung binili ko, pero okay na lang. So mag-ready na ako guys kasi ano, ah, kailangan ko talaga ng ano, ng medicine para sa ilong ko. So ang wallet ko ngayon guys is ano siya, ah, yellow kasi ah, ah, swerte daw yung, ngayon yung yellow. So ah, naniniwala ko sa mga ganyan. Pero nasa sa atin na naman talaga yan kung mag-ano pa tayo, magpalilihi. Tapos ah, walang ano, walang ano ba yung tawag niyan, walang sipag, walang tiyaga. So wala ring mangyari yung mga palihilihi natin sa New Year. So kailangan talaga ah, sabayan ng sipag, tiyaga, tapos ah, dasal ng Panginoon. <coughs> Ay, naatsin ako. So ayan guys, ah, mag-ano na ako, ready na ako. So see you later guys, yeah. Alam nyo ito, ano siya? Praise the Lord, thank you Lord. Ah, nag, maganda pa siya, hindi, hindi siya namamatay. Ewan ko yung sa ano, sa kapitbahay ko, na ano siya namatay. Pero yung sa akin, maganda pa siya. Sana magtagal pa ito ng, ng, ng maraming buwan o di kaya umabot pa ito ng uh, Christmas uh, ulit this year. And ito guys, oh, gustong gusto ko talaga yung bonsai. Ayan siya, yung bonsai. Sabi ni Mingming, uh, mahilig daw ako talaga ako sa bonsai. Sabi ko, oo kasi gusto ko yung mga ganito ba, simple lang, ganyan. So, uh, regalo ito ni Mingming sa akin last, ano, last year, last year. So, maganda siya, no? Sabi ko, ba't ka bumili ng ganyan? Ang mahal. Ang mahal. Sabi niya, okay lang naman, mami, kasi love naman kita. So, ang sweet ng anak ko. So, pag may pera yan si Mingming, hindi yan madamot. Pati yung ano niya, yung kuya niya, hindi madamot. So, ayan, punta na tayo sa butika dahil kailangan ko na ang medicine sa ilong ko. At saka, hindi ako nag-shoulder bag ganyan pag dito lang sa around ng ano ko, nilalakaran ko, ganyan. So, yung malapit lang dito, hindi ako nag-shoulder bag. Maggamit lang ako ng shoulder bag pag, pag pumunta ako sa city, ganyan. Pag yung mga mga charot-charot dyan na mga sosyalan, so doon ako nag, ano, nag-shoulder bag. Pero pag dito lang, ay nako, okay na yung sako. <laughs> Okay na yung sako. Tapos, ano, tumulo yung sipon ko. Tumulo yung sipon ko. Pasintabi ko sa mga ano. Ay, nako. Yung wallet ko nga kanina, sabi ko, ah, nag-ano ako ng yellow. Tapos, ito lang. Ano ito, sling bag ito, sling bag. Tapos, ah, yung, yung parang, ano siya ba? Yung parang, hindi ako na komportable. Kaya kinuha ko yung ano. Tapos, ginawa ko na lang siyang wallet. So, meron siyang paglagyan dito ng cellphone. Yung cellphone ko nasira. Tapos, buti na lang na ano, buti na lang na, uh, na, na ano ko ba, yung, uh, nakuha ko Bigla-bigla yung cellphone. So, hindi siya masyadong napasukan ng tubig. Kasi ano lagi talaga siya yung niliki ba. Tapos, ano, binilihan ko ng uh, screen protector. Tapos, yung nabili ko pa is ano, may privacy na ano, privacy siya, tapos protector pa, ganyan. So, uh, doble yung ano niya. So, punta na tayo guys. Well, uh, pera lang yung nilagay ko dyan, walang mga resibo-resibo kasi uh, sabi ng ano yung napanood ko na, wag yung wallet daw alagaan, tapos huwag lagyan ng mga resibo, ganyan. So, uh, pera lang. Tapos, ang nilagay ko lang guys is ano, uh, tatlong dahon ng uh, ito, anong tawag to, yung paminta. Ayan siya, ayan. Nilagay ko yan. And then, naglagay ako dito guys ng asin. Asin. Kasi yung asin daw, maganda daw siya sa wallet. So, ayan siya, asin. <laughs> So, yung mga uh, palihi-palihi, no? So, ayan, tara. Punta na tayo sa labas. So, i-off ko na to. Ayan, pang-off ko na to siya. Para hindi mag-aksaya ng battery. Kasi battery ito eh. So, ayan. So, tara guys, tara sa labas. Tapos na talaga ang Christmas guys. Oh my God, tapos na talaga. Ay, nakakamiss ang Christmas. So, ayan, tinapon na nila yung Christmas tree nila. Dito yung dito yung area na pagtambakan nila ng mga Christmas tree dahil merong kukuha niyan at gawin nilang ano, pang ano ng pang organic ba. So, nandito na ako sa pharmacy guys. Mahina lang yung boses ko kasi magalit sila dito pag ano, pag malakas yung boses. Tapos na ako doon sa ano, sa pharmacy. So ito, ito yung ano ko, yung binili ko. Ayan, ayan siya, ayan. Bepanthen. So ito ay maganda guys pag pang moisture ng ilong ninyo kasi ah uh, kadalasan mag ano ba, mag mag anong tawag niyan, mag dry, yung dryness yung ilong natin sa ilalim. Kaya may posibilidad talaga na dudugo yan, kaya kailangan ng pang moisture. Pwede din itong ginagamit para sa ano, para pang moisture sa mata. Ayan. Pero hindi ko siya ginagamit sa sa mata. Sa ilong ko lang. So ayan yung bagong school na ano, tinatayo nila, ayan. Bagong school yan ng elementary from kin, from grade one to grade four. And then yan guys, yan. Yan. At saka doon, ah, uh, mawawala na yan. Tapos ang uh, gibain nila yun. Tapos ang ano, maiiwan is atong itong bago. Ayan siya. Yan ang hitsura pagkatapos matapos yung building. So, ayan. So malaki yung school na ito.
Malaki siya. So, alam nyo guys, kahit na maganda pa dito yung mga building, inaano nila, ina, ginigiba nila, tapos nagpatayo sila ng bago, ganyan. And then, dito din yung mga kalsada, pag kahit na medyo okay pa, ginigiba nila yan at baguhin para siguro, siguro guys, yung pagdating kasi ng summer, eh, mang, manliki ba yung mga kalsada pagkatapos ng winter, kaya siguro uh, inaano nila. Tapos yun kasi yung yellow, yellow na yan. Ah, uh, ano yan, yung uh, provisoria na school, kasi yung mga bata dyan sila mag-i-school habang tinatayo pa yung building. Hello guys. Balik tayo sa vlogging. Pupunta ako sa ano, sa sa bank. Merong ano bird. Nag ano siya, nagpasyal-pasyal. Ayan, lumipad na. <gasps> Andun. So, pupunta ako sa ano, sa bank kasi susunduin ko doon si Mingming dahil meron kaming babayaran na uh, ano, mga bills. Eh, naku, yung mga bayarin. Dami. Ayan. Yung isang bayarin namin, ako, mahigit thirteen thousand pesos. Insurance. Aray. Maraming insurance dito na babayaran guys. Mahal. Lamig. Hello guys. So, nandito na si Mingming. Sabi ni Mingming, ah, maghintay daw ako doon sa ano, dito sa uh, ibabaw ng uh, train station. Tapos, ang resulta, siya yung naghintay sa akin. <laughs> I love you, Ming. On, how was your school today? Huh?
Okay.
Okay. Sabi niya ngayon, kaninang umaga, Mama, parang, parang ayokong pumunta ng school. Sabi ko, ay, hindi pwede. Kasi kahapon, hindi ka nag, ano, nag-school. Kaya ngayon, pasok ka. Ayun, pumasok siya. Ang lamig, guys. Ang lamig, super lamig. So, ayan. Pasok kami sa, sa bangko. Hello guys, good morning guys. So ayan, continue tayo sa vlogging kasi kahapon hindi na ako nakapag-vlog kasi ang ang ano kahapon, yung super lamig sa labas talaga. And then uh, nagmamadali kami ni Mingming umuwi kasi yung uma, umuulan ba. Ang dami naming binayaran kahapon ni Mingming, mga insurance ba. Pero walang ma, walang maano, walang choice kasi kailangan talaga magbayad ng insurance kasi magagamit naman yan pag ano sa pagtanda ba.
Kasi ano rin, ano din yan, yung mga health, uh, mga, yung mga insurances, isa din yan sa uh, klase ng savings ba para sa pagtanda. Kaya ano, <clears throat> uh, nag, nagbayad kami doon. Tapos meron binayaran yung asawa ko na ano, uh, uh, once a year. Uh, ayan is ano yung parang katulad sa Red Cross ba, ganyan dito sa ano sa Germany. Uh, uh, nagbabayad yung asawa ko once a year para sa mga tao na yung malapit na bang mamatay or may yung may stage four cancer, ganyan, yung may taning na ang buhay ba, tapos kailangan nilang mag-enjoy uh, kahit saan, ganyan. So yung ano, kumbaga i-ano lang natin na Red Cross, ganyan. Uh, merong organisasyon dito na ano, uh, yung mga binabayad ng mga tao ay doon mapupunta sa nagkakasakit na yung mama, yung may taning na ba ang buhay. So uh, yung nagkasakit at saka buong pamilya niya, anak, asawa, ganyan, uh, uh, pinahintulutan silang magbakasyon, mag-enjoy, i-cherish yung moment kahit saang bansa. At ang magbayad nun ay yung ano, yung organization. So, yung pera nun ay galing din sa mga tao na nagbayad yearly. So, ang asawa ko, kami, nagpamembro kami dyan dahil sabi ng asawa ko, para naman makakatulong sa ibang tao daw. Mm, sabi niya. Kasi, uh, yung nakasad ba na uh, may isang tao na uh, yung may taning na ang buhay, tapos uh, na, eh, hindi ka, yung gustong mag, mag-enjoy tapos hindi kayang mag-enjoy, ganyan, kasi walang pera. So, so kibale, tulong namin sa ibang tao na ano ba, yung yung mag, magkasama ang pamilya, mag-bonding sa ibang bansa pa, bago mamatay, ganyan. So, saka, at saka sabi din ni, ano, ng asawa ko na, at saka ni Mingming, maganda daw yun kasi uh, baka, baka, baka siya daw ganun, darating ang araw na uh, magka, magkasakit, may taning ang buhay. So, isa din kami sa makabenef, uh, makabenepisyo sa ano, sa binabayaran namin. So, maganda siya guys na ano, na na organization dahil ano ba, para sa mga taong uh, ayun na nga, malapit nang uh, pupunta kay Lord tapos walang pera, tapos uh, yung organization na yan ay gustong tumulong na makapagbanding man lang ng todo bago man lang pupunta kay Lord. So, ganyan. So, meron akong itlog dito guys na ano ko, nasipon ko. Uy, natagak yung ano ko. So, ayan guys, man, ano na tayo? Daldal ako ng daldal. So, meron akong ano dito, malasaw-lasaw na itlog. Sana lasaw pa to eh. Hindi ko alam kasi parang na, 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 natagalan ko siyang lutuin. Gusto ko sa itlog yung sunny side up egg at saka yung malasaw-lasaw pa. At saka itong itlog na ito is ano siya, yung medyo Uh, malapit siya sa organic. <laughs> Pero hindi talaga siya organic. So, yung ano na siya, nasa middle. Mahal yung ano, organic guys. Pero uh, iba talaga ang lasa pag ano, pag organic. Iba ang lasa. Masarap ang organic na, na itlog. Kaya lang, masarap din sa bulsa yung presyo. Kasi, uh, three euro, uh, over three euro yung ano, presyo. Tapos, tatlo lang, uh, tat, uh, anim. Anim lang yung laman. Tapos, whereas yung ganito, uh, ano siya, two euro sixty-nine, tapos, sampu na yung laman ng ano, three. So, tapos, yung mura na itlog, one euro ninety-nine, uh, sampu din. Pero yung binili ko is yung two euro sixty-nine kasi parang iba ang lasa. Masarap yung lasa sa ano, medyo mahal-mahal. So, hindi na siya malasaw guys. Tingnan natin sa ilalim. Hindi na talaga, yung ano na, nagiging itlog, nagiging ano na talaga siya oh. Gusto ko sana yung ano, lasaw. Wala, palpak. Palpak yung luto ko. Mm, palpak siya. Mm. Yung pagkain ko sa umaga guys, ano siya, itlog. Kasi, naobserbahan ko yung ano ko, yung katawan ko, yung tiyan ko. Ma sumakit siya, yung, yung stomach ko, masakit siya pag kumain ako ng, ng, ng mga hard food, foods ba. Kaya, pag sa umaga, mga light lang na foods. Kasi parang, parang yung, yung, yung tusok-tusok ng dagom yung ano ko, yung stomach ko. Mm. Sarap. Sana lalasaw pa siya. Hindi ko kasi na ano na nabantayan dahil habang nagluluto ako, umalis si Mingming, tapos ay pag umalis si Mingming papuntang school, ay nako, talagang halik ng halik, mwah, mwah, mwah. <laughs> Tapos uh, tumitingin pa ako sa bintana, tapos mag-ano pa ako, mag-bye-bye, mag-blind kiss, blind kiss talaga. <laughs> So ito yung ano, yung medyo mahal na itlog at saka ito yung ano, one ninety-nine.
Mas, masarap to, masarap. Masarap naman to, masarap. Pero ano lang, mas, mas, mas iba ang lasa. Minsan pag ano, yung medyo okay yung pera ko, bumili ako ng medyo mahal na itlog. Pero pag uh, yung daginoton akong kwarta guys, ah, dito na lang ko sa barato. Ah, ano na lang. Ganyan. So, kumusta po kayong lahat guys? Si Mingming, masaya siya. Masaya si Mingming dahil sabi, sabi niya, uh, magmi- magmi-meditation daw siya. Sabi niya, Mama, sabay tayong mag-meditation. Pupunta tayo sa planet ng ano, uh, uh, rich planet. <laughs> Nat- natatawa ako kay Mingming. <laughs> Mag-manifesting daw siya, manifesting. Hindi talaga siya naglasaw ay. Ano lang, yung kahi na. Yan. Sarap. Ako kasi guys, kulang ako sa hemoglobin kaya kumakain ako ng itlog. Mm. Yummy. Ha, tilaan yun. So, ayan lang guys. Ayan lang yung video ko. Thank you for watching my vlog. And yeah, uh, lagi nating tandaan na masarap mabuhay. Kaya ano tayo, iingatan natin yung sarili natin, iingatan natin yung health natin. At lagi tayong magdasal sa Panginoong Diyos na ni Papa God, ni Lord Jesus na uh, ilayo tayo sa mga masasama, ilayo tayo sa mga kalamidad, sa mga disgrasya at kung ano-ano pa dyan na para tuloy-tuloy ang buhay, umabot tayo ng one hundred. one hundred talaga. <laughs> So, uh, uh, parang uh, yung nag-usap-usap kami ng asawa ko kagabi. Magba- mag-bye-bye na daw ako pero ano pa, daldal pa. Uh, sabi, sa, sabi, sabi ko sa kanya, kailangan na iingatan natin yung sarili natin, yung health natin at magdasal tayo sa Diyos kasi para mag, uh, maano tayo, maabot natin yung one hundred siya. Ay, imposible yung one hundred. Sabi ko, oh, ah, anong ibig mong sabihin eh, ano na lang tayo, ten years na lang, fifteen years, twenty years. Wag naman, sa, abutin natin yung ano, twenty, yung one hundred years kapa, para ano, para sulit talaga, sabi niya. Tingnan natin. <laughs> Nakakasad no, kasi ano na, ano na tayo, ano na ako, forty-seven, tap, uh, forty-six, mag forty-seven na this year, tapos Dagdagan na lang ng mga ilang years. Nakakasad, no? Pero ganun talaga ang buhay. Wala namang, wala namang ano, uh, mag-forever dito sa mundo. Pero sana ano, aabot pa tayo ng one hundred na. Kaya ingatan natin yung health natin na at dasal tayo sa Pang- Panginoon na ilayo tayo sa mga disgrasya o uh, kalamidad dyan. So, uh, hanggang dito na lang po. Thank you for watching my vlog. And yeah, see you po in the next time. Bye-bye and God bless us all. And lagi natin tandaan, masarap mabuhay and stay happy lang tayo and healthy na. Bye-bye!